Enzo, Kuya Enzo, wag!
Oh, bakit?
Gagawin natin tong banana slime.
Na nakakain?
Opo.
Game!
Ayan, at maghihiwa na tayo ng saging.
Oo, dahil gagawa tayo ng banana mochi slime.
Masarap ba yun, Kuya Enzo?
Oo naman, masarap yung gagawin nating banana slime.
Oh, Enzo! Rio! Anong ginagawa ninyo?
Oh, Lolo, andyan po pala kayo.
Oo! Ano yung ginagawa niyo sa saging?
Nilalagyan po namin to ng peanut butter.
Peanut butter? Bakit? Anong gagawin niyo dyan?
Gagawa po kasi kami ng banana mochi slime.
Ano yon?
Makikita niyo po, Lolo, mamaya. Ngayon po ay hinahalo ko na po itong saging at peanut butter hanggang sa madurog po ito.
Na parang ganito, Lolo. Mukhang masarap.
Parang iba yung nakikita ko.
Ano na naman po, Lolo, yung nakikita po ninyo?
Ah, basta.
Ngayon naman po, Lolo, ay maglalagay po kami dito ng glutinous rice. Yung powder na po.
Para saan yan, Kuya Enzo?
Ito yung magsisilbi nating parang slime na mochi.
Sa powder lang na yan, parang magiging mochi slime na?
Oo, makikita mo yan mamaya. Nilalagyan ko na to ng tubig at hahalu-haluin natin hanggang sa madissolve yung pinaka-powder.
Charan! Dissolved na!
Ayan, ready na natin tong i-microwave.
Ima-microwave mo yan?
Opo, Lolo, para maluto na po itong pinaka-glutinous rice natin. Ayan, ilagay ko na po dito sa pinaka-microwave oven.
After ilang seconds, charan! Naluto na ang ating glutinous powder.
Oo, naluto na at hahalu-haluin natin ito hanggang sa mawala yung init at mas maging makunat at stretchable.
Na parang slime!
Na parang slime!
Oh, di ba, Lolo? Parang slime na to. At mochi na nakakain.
Ngayon, pwede na natin to imasa-masa.
Oo, tama ka dyan, Rio. Imamasa-masa na natin to at maglalagay tayo dito ng glutinous rice powder para hindi dumikit sa kamay natin itong ginawa natin.
Wow! Excited na ako matikman yan, Kuya Enzo.
Ako din! Titiran niyo ako, ha?
Opo, Lolo.
Ngayon naman ay minamasa-masa ko na to hanggang sa mawala talaga yung pinakadikit na parang ganito.
Pwede ba ako magmasa, Kuya Enzo?
Nagugas ka ba ng kamay?
Ay, naku, di pa pala ako naghugas ng kamay.
Ay nako, hindi ka rin pwede magmasa nito dahil kakainin natin ito mamaya.
Sige na nga, manonood na lang kami ni Lolo.
Oo, papanoodin ka na lang namin. Hanggang sa mabuo mo yung pinaka-slime na mochi na banana.
Ang gulo mo naman, Lolo. Banana mochi slime yun, Lolo. Ano na yung ginagawa mo, Kuya Enzo?
Nilalagay ko na yung banana peanut butter dito sa pinaka-mochi natin. Ito yung pinakapalaman nito.
Wow! Palaman pala yon! Akala ko.
Ano po, Lolo? Ano po yung akala nyo?
Wag na lang.
Ah, basta, hinihiwa-hiwa ko na tong mochi at mamaya ay ready na natin itong tikman.
Ang sumasakit yung tiyan ko. Titiran nyo na lang ako, ha?
Alis po kayo, Lolo?
Oo!
Sige po, Lolo. Papatikim ko na lang po ito kay Rio. Saran, Rio, ito na ang ating banana slime mochi. Tikman mo na. Ito sa akin.
Ulit lang naman.
Sarap yan. Mmm. Mmm.
Sarap.
Siyempre. Kaya,
Gawa na rin kayo.